Hello mga sir! Good morning, good morning, good morning. Today is Wednesday, August twenty-five of twenty twenty-one at maayong araw, maayong buntag sa inyong lahat mga sir. Ngayon ay pupunta ako sa Quezon City, papunta sa Team Graphitee Warehouse because meron akong photoshoot, video shoot ata. Di ko alam, di ako sanay sa mga ganun-ganun mga sir. <laughs> Second time ko palang makakaranas ng ganun. The first time was when I was in Split Sec.
Ako si Mel, kilala bilang Ser Mel ng YouTube, isang teacher, isang licensed engineer at isang motovlogger.
Yung gumawa kami regarding sa gulong na video shoot regarding my background, sino ba si Ser Mel. Dito sa Team Graphitee, hindi ko alam yung magiging style. Pero syempre, sasama ko kayo kung ano yung mangyayari doon. Papakita ko rin sa inyo yung uh, some of the shots, some of the output mga sir. Pero for now, sit and enjoy the ride. Nandito tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan. And we're on our way to Quezon City. Yes sir, let's go! Ito mga sir, Santa Maria bypass na ito. Pag dumiretso ka, Santa Maria, doon bypass para hindi ka matraffic. Ito naman, bypass din. Doon, papuntang downtown ng Santa Maria. Sino mahilig dito sa Butcheron? Dito kasi binibili yung, or dito makakabili ng Butcheron. Dito, meron ako nabibilan yan dito. Ayun, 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 ayun. Yun. Di na ako bumili ng pasalubong para sa Team Graphitee. Dahil nag-bake si Missus ng cupcakes para sa kanila. Bukod pala kay Team Graphitee, may meeting rin ako kay Sir Armand ng Deno Oil. At meron kaming pag-uusapan regarding sa promotion and marketing ng Deno Oil. Deno Oil, shout out! Alam ko marami sa inyo hindi nakakilala kay Deno Oil, di ba? Marami nang lumapit sa akin na brands ng langis. Motul, Lucas, and so on and so forth. Pero, why did I chose to stay loyal with Deno Oil? Una, dahil wala pang Ser Mel, wala pang pangalan tayo nun. Siguro around seven thousand subscribers pa lang ako. Sinuportahan na ako niyan. Walang uh, niho, niha. Basta sabi niya, bibigyan kita lang eh, suportahan kita. Basta banggitin mo lang minsan yung Deno sa, sa vlog mo. Walang bayad yun. Uh, minsan binibigyan niya ako ng budget. Kunyari may ride kami, bibigyan kami ng budget. Pero hindi niya binabayaran yung content ko mga sir.
That's why, even though we're going to two hundred K subscribers now, I stayed loyal to the brand. Yung nakakarga dito kay Z X twenty-five R natin is yung Denon na Violet, mga sir. Ito, papunta to ng Philippine Arena, mga sir. Dito makakabira tayo ng konti. Miskir, ah. <laughs> Dito lang ako actually nakakahataw dahil sa lugar namin, wala namang ganito kaluwag na kalsada. Tapos tingnan nyo, wala na. Hanggang ganun lang. <laughs> Dito ako dadaan, tapos liliko ako papuntang Valenzuela. Tapos dire-diretso na tayo papuntang Quezon City. Ayun yung Philippine Arena, mga sir. Mamaya meron pa tayong closer look dyan eh. Ayun kagandahan sa quick shifter, oh. Tapos auto blip. Ang galing, di ba? Isa pa. Ayan yung Philippine Arena, mga sir. Kakanan na ako dito, mga sir. At siguradong matraffic dito. Kita-kits na lang tayo mamaya. Balikan ko kayo. Dito na tayo banda sa EDSA, mga sir. Ikot lang ako dyan. Tapos liliko tayo ng Muñoz sa may Walter Mart banda. Ay, traffic. EDSA Gaming. Maluwag EDSA, no?
Kakanan tayo sa ano eh. Kakanan tayo dun banda. Dito na. Dito ako lumaki mga sir eh. Dito sa, kung sa mga nakakaalam, Francisco del Monte, San Francisco del Monte. Mas kilala siya sa pangalan na Frisco. Di bali dito ako nag-kinder at hanggang grade two sa area na to. Tapos lumipat na kami ng Caloocan after kung mag-grade two. Okay, dito na tayo sa warehouse ng Team Graphitee mga sir. Di ko mapakita sa inyo dahil bawal ipakita yung warehouse nila kung nasaan lang location. Pero dito lang yan banda ha. <laughs> Ito mga sir, nandito na ako sa warehouse ng Team Graphitee. Yung Z X twenty-five ko nandito. Boss Hammerman, Boss Jack Jack.
Para sa may uniform, oh. All Stars!
Shout out! Pakita ko sa inyo yung ano, yung shooting area kung saan mamaya magkakaroon ng photoshoot saka video shoot mga sir. Estudyante ko before oh, sa U E.
Yeah.
<laughs> Shout out mo si Missus
Ah, shout out kay Dice.
<laughs>
U E ka
Ah, are. Boss Gino, shout out.
Hello mga sir! I'm back! Pero tapos na yung aking photoshoot, video shoot. Makikita nyo na lang siguro sa page ni Team Graphitee yun mga sir. At pauwi na ako. Sobrang traffic dito sa EDSA. Alas singko na kasi, uwi na mga sir. Dito ako dadaan, dito ako dadaan ng Novaliches pauwi mga sir. Then San Jose del Monte, Bulacan yung Tagos. Daan ko kaya ng expressway ito, no? Try lang. <laughs> So dito ko na tatapusin yung vlog mga sir. Till next vlog, wala kayo natutunan dito. <laughs> Z X twenty-five R ride lang tayo mga sir. Yes sir. Bye-bye!